Tulungan niyo kami! Tulong! Rambo? Rambo! Ay, salamat. Gumising ka. Okay ka lang?
Albert, anong nangyari?
Ha?
Ah,
Ano?
ang naalala ko na nahulog ako.
Oo. Tapos nawalan ka ng malay. Ano? Anong pakiramdam mo? May masakit ba sa'yo?
Ah, ang katawan ko, konti lang naman.
Oo. Eh, nabugbog siguro sa pagkalaglag mo eh. Tara!
Ah!
Uy!
Ah!
Ano?
Ah!
Ano? Bakit? Bakit? Bakit?
Ah!
Bakit?
Ah!
Ay, Rambo!
Ah!
May sugat ka! Sandali ah. Tiisin mo lang to ah. Itatali ko lang yung sugat mo para tumigil ang pagdudugo. Sandali ah.
Ah!
Ops, ops, ops. Sandali lang.
Ah!
Sandali, sandali, sandali. Rambo, tiisin mo, ha?
Ah!
Tiisin mo. One, two, three.
Ah! Ah!
Ayan. Okay, okay na, okay na, okay na.
Ah! Ah! Ah!
Ano, kamusta?
Uh, paano tayo makakaalis dito?
E di, dito muna tayo. Ipahinga mo muna yung paa mo.
Ah!
Wala talagang signal eh hanggang ngayon.
Hala, basag na. Pang, ayaw pang umandar. Hmm. Siguro tumatawag na si nanay nag-aalala na sa akin.
Mahal, hindi ko pa rin makontak si Rambo.
Ano kaya nangyari doon, no? Teka, sino ba kasama niya?
Ang alam ko kasi, siya lang mag-isa at saka yung driver ng barangay.
Si Doming. O, alam mo number niya, tawagan natin.
Eh, hindi nga eh. Ano ba yan?
Ay, sige.
Ay, Sir Eduardo.
Oh, Juday, Gregory, may problema ba?
Eh, kasi Sir Eduardo, hindi namin kasi makontak si Rambo kanina pa po eh.
O, di ba nasa Purok Esperanza siya para dun sa cultural event? Baka busy lang. Baka nagsisimula na yung programa.
Ay, dali lang po. Hello? Doming! Ah, Doming! Ah, kanina pa namin hinahanap si Rambo. Ah, kasama mo yata. Ah, pakausap naman. Ano?
Ano, ano daw? Ano yun, mahal?
Mukhang nawawala daw si Rambo tsaka si Sir Albert.
Ano?
Wala. Wala talaga eh. Pati ikaw, na-stranded dahil sa akin.
Hindi lang naman ikaw stranded eh. Ako din. Tsaka hindi niyo naman po kasalanan yun. Alam niyo, dapat po natin sisihin dito. Yung G P S. Eh, mali-mali kasi yung tinuturo sa atin eh. Turn left, turn right.
<laughs>
Yan tuloy. Maling turn tuloy tayo.
Aksidente na nga tayo. Nakuha mo pa talaga magbiro eh, no?
Hmm, kaysa naman po magmukmok pa tayo dito. Tsaka para hindi ko na rin masyado maramdaman tong sugat. Sobrang sakit talaga eh.
Talaga? Sobrang sakit ba? Hindi ka makakilos?
Oo, ang sakit.
Hindi mo na kaya?
Kaya ko naman, laban lang.
Ayun pala eh.
Ang mahalaga buhay tayo.
Yan. Sigurado ako yan yung dahilan kung bakit ka nanalo bilang kapitan. Nakita kasi ng mga tao na kaya mo maging positibo sa mahirap na sitwasyon. No?
May swerte din. Yung tingnan nyo. Nahulog na nga ako.
Hmm.
Pero nakaligtas pa rin ako. Dahil sa inyo.
Ikaw talaga?
Talaga naman eh.
Hindi.
Swerte nga po si Jorel na may tatay po siyang katulad niyo.
Ay, dyan ako hindi sigurado.
Mm.
Di kasi ganyan tingin ni Jorel sa akin eh. Biruin mo, isa lang naging anak ko. Pero sumablay pa rin ako.
Bakit po kinuha ni tatay yung basong ginamit ni Oliver?
Malakas kasi ang kutob ko na anak ko si Oliver.
Sir Albert, di ba po pina-D N A test niyo po yung baso ni Oliver?
Hmm.
Ano pong result? Anak niyo po ba siya?
Hindi eh. Hindi match yung D N A namin eh.
Pero totoo pong naging girlfriend niyo po si Ma'am Marian.
Oo. At hindi lang basta-basta girlfriend.
Talaga?
Kung masasabi ko na may greatest love ako.
Talaga ba?
Siya yun, oo. Para kasi kaming sila Romeo and Juliet. Yung nagmamahalan, pero bawal magkatuluyan. Kasi magkaaway ang mga magulang namin sa politika eh. Alam mo na yun, di ba?
Mm.
Kaya kahit alam ko na mahal na mahal na mahal niya ako, at mahal na mahal ko rin siya, wala. Kailangan pa rin namin maghiwalay.
Sayang.
Oo nga eh. Siguro yun yung isa o siguro yung pinaka pinagsisisihan ko sa buong buhay ko.
Siguro po kung nagkatuluyan kayo, sigurado, masaya ang pamilya niyo. Masaya din siguro maging anak ninyo.
Sana.
De, paminsan-minsan, naalala niyo pa rin siya.
Hmm, madalas. Dumadalaw nga ako sa puntod niya eh. At eto lang, na-discover ko na may naitago pala akong litrato sa kanya.
Talaga?
Oo, sandali. Saan ba yung wallet ko? Ayan. Eto, tingnan mo.